Tapos na pong pininturahan ni Papa yung ginawa nating cabinet. Siya po yung nagpintura kasi magaling po siya sa pag-design. Pininturahan ito ng quick dry muna na white, tapos dinesign na niya ng wood stain. Yung ginamit niya yung oil wood stain. Ginamitan niya lang ito ng brush at minikos-mikos niya lang para lumabas yung ganyang design. Ito po yung para sa hanger. Tingnan nyo yung kanyang design ay brush lang po ang ginamit yan. Hindi po niya ginamitan ng grinding tools. Tingnan nyo guys. Ito ay ginamitan natin ng tatlong console hinges kasi mabigat po ito. Tapos na po ito, tapos na. Paglagay na lang po ng damit ang kulang.